Kamusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang horror drama film na tinatawag na The Captive State. At bago tayo pagpatuloy, esa shoutout muna natin si Meljun Bahaw, John Kevin Calios, Johare Koseri, at Lion Jade Lope. Maghanda na kayo dahil sa mga spoilers na darating. Ang kwento ay nagsisimula sa isang magulong sitwasyon sa Chicago. Sarado ang mga kalsada sa iba't ibang lugar. Isang pamilya ang nagdesisyong suwayan ang mga pulis at dumaan sa isang saradong tunnel. Pero hindi sila nakalayo, bigla silang huminto sa gitna ng daan. Sa dulo ng tunnel, may isang kakaibang nilalang. Hindi nagtagal, inatake sila. Ang mga magulang lang ang tinamaan, habang ang dalawang anak na nasa likod ay nanatiling ligtas. Habang lumalapit ang nilalang, unti-unting lumitaw ang tunay nitong anyo, isang nakakatakot na nilalang na hindi galing sa mundong ito. Maya-maya, lumabas sa balita ang opisyal na pagsisimula ng tigil putukan sa pagitan ng mga tao at mga alien. Bawat kilos ng tao ay mahigpit na minamanmanan. Lahat ng impormasyon ay nakukuha mula sa mga implant na inilagay sa batok ng mga tao. Inutusan ang mga tao na magtayo ng mga tirahan para sa mga alien sa ilalim ng lupa na nagdulot ng matinding pagkaubos ng mga yaman ng mundo. Ito na ngayon ang Chicago, makalipas ang siyam na taon mula nang unang dumating ang mga alien. Sa mahigpit na binabantayang lungsod, may dalawang lalaking nagpaplanong umalis, sina Gabriel at Iris. Pero bawat kilos nila ay sinusubaybayan. Ilang araw nang may sumusunod kay Gabriel. Habang naglalakad, napansin ni Iris ang isang larawan ng yumaong kapatid ni Gabriel na si Rafe. Malaki ang paghanga ni Iris kay Rafe, tinuturing niya itong isang alamat. Ayon sa mga kwento, dating miyembro si Rafe ng isang rebeldeng grupo. Ngunit nang umatake ang mga alien, napilayan si Rafe. Samantala, isang pulis na nagngangalang William ang naghahanap ng mga rebelde. Ang grupong tinatawag na Phoenix ay nagtatangkang bawiin ang mundo mula sa kamay ng mga alien. Ang grupong ito ay pinamumunuan ng isang taong gumagamit ng alias. Isang araw, nakakita si William ng isang simbolo sa isang lumang pahayagan, simbolo ito ng Phoenix. Dahil dito, humingi siya ng tulong sa kasamahang si Cod upang imbestigahan kung bumalik nga ba ang grupo sa Chicago. Ngunit agad itong tinanggihan ni Cod dahil naniniwala siyang tuluyan ng naglaho ang Phoenix. Ang kanilang dating punong tanggapan sa Wicker Park ay winasak na ng mga alien. Pero naniniwala si William na may bago silang taguan sa Pilsen. Lahat ng kanyang investigasyon ay lihim niyang ginagawa upang hindi malaman ng mga alien. Samantala, pumunta si Gabriel sa kanyang trabaho sa Data Retrieval Center. Habang abala sa trabaho, napansin niya ang isang babaeng palihim na gumagamit ng droga. Pagkatapos ng shift niya, may isang babaeng lumapit sa kanya at palihim na inabot ang isang papel na may nakasulat. Nakabalot ito na parang pambalot ng tabako. Paglabas niya, nakita niyang may mga surveillance devices na mahigpit na nagmamanman sa pabrika. Napansin niyang biglang dinukot ang babaeng gumagamit ng droga, kinaladkad ito sa isang sasakyan at agad na nawala. Isa ito sa epekto ng teknolohiyang dala ng mga alien, walang lihim ang Makakaligtas sa kanilang pagbabantay. Dahil dito, biglang kinabahan si Gabriel. Dali-dali siyang nakipagkita kay Uris na ipinakita sa kanya ang isang bangkang natagpuan nito. Kailangan na lang nilang bumili ng gasolina. Hindi alam ni Gabriel na ginamit ni Jurgis ang pera para bumili ng mga armas sa halip na gasolina. Dahil dito, nauwi sila sa isang mainit na pagtatalo. Balak nilang tumakas palabas ng Chicago gamit ang lagusan sa tubig dahil wala itong surveillance portals. Habang mainit ang kanilang usapan tungkol sa pera na may kinalaman kay Uris, biglang narinig nila ang sirena ng pulis. Dali-dali nilang itinago ang kanilang mga armas at naghiwa-hiwalay ng daan. Sa kasamaang palad, sa pagmamadali ni Gabriel, napalabas siya sa isang butas na eksaktong tapat ng isang kotse, at iyon ay kotse ni William. Walang nagawa si Gabriel kundi sumakay. Sa loob ng sasakyan, hindi siya sinaktan pero tinanong siya tungkol sa kinaroroonan ng grupong Phoenix. Umaasa si William na hindi siya magiging kasing tigas ng ulo ng kanyang kapatid na si Rafe. Dito rin ibinunyag ni William na dati niyang kasosyo ang ama ni Gabriel, kaya pakiramdam niya ay responsibilidad niyang bantayan ito mula nang mamatay ang kanilang ama. Sa kabila nito, itinanggi ni Gabriel ang lahat, sinabi niyang wala siyang alam tungkol sa Phoenix. Pagkatapos nito, umalis na siya. Kinagabihan, nagtungo si Gabriel sa isang lugar upang ibigay ang papel na natanggap niya noong araw at makuha ang kanyang bayad. Pero imbes na bayaran siya, dinala siya ni Raul sa isang van, kinabitan ng isang device sa leeg, at saka dinala sa isang lugar na dating headquarters ng Phoenix, Wicker Park, na wasak na ngayon. Pinapasok siya sa isang bahay, at laking gulat niya nang makita ang kanyang kapatid na si Rafe. Buhay pa pala ito. Siya lang ang nag-iisang nakatakas bago mahuli ng mga alien. Nawalan ng signal ang implant sa leeg ni Rafe kaya inakala ng lahat na patay na siya. Hinimok ni Gabriel si Rafe na sumama sa kanya pero tumanggi ito. Sa halip, binigyan siya ng pera. Alam ni Rafe na mas lumala na ang sitwasyon at wala ng ibang paraan kundi ipagpatuloy ang kanyang plano. Inutusan niya si Gabriel na pumunta sa lake house. Nagkaroon sila ng saglit na pagtatalo pero natigil ito nang marinig nila ang isang kakaibang tunog sa paligid. Bago maghiwalay, nangako si Rafe na hahanapin muli si Gabriel kapag natapos na niya ang kanyang misyon. Matapos umalis si Gabriel, isinulat ni Rafe ang isang lihim na mensahe sa papel na ibinigay ni Gabriel at inilakip ito sa isang kalapati. Maya-maya pa, pumunta si Gabriel sa bahay ng kanyang kasintahan na si Rua. Hindi niya alam na muli siyang minamanmanan. Ang bawat salita niya tungkol kay Rafe ay tiyak na narinig ni William. Saglit na inalok ni Gabriel si Rua na sumama sa kanya patungo sa lake house pero tumanggi ito. Ayaw niyang masangkot sa anumang bagay na labag sa patakaran. Mabigat man sa loob, umalis si Gabriel ng mag-isa. Sa labas, handa nang hulihin ni William si Gabriel. Sa sandaling mapansin ito ni Gabriel, agad siyang tumakbo. Nagkubli siya sa isang basement pero bigla niyang napansin ang isang drone sa loob. Naalala niya ang device na ikinabit sa kanya ni Raul. Ginamit niya ito upang putulin ang signal ng kanyang implant at dahil dito, nawala siya sa radar ni William. Samantala, ang kalapati na pinadala ni Rafe ay dumapo sa kamay ng isang lalaking nagngangalang Patrick. Mabilis niyang dinala ang lihim na mensahe sa isang hacker na si Ivan.
Nang ma-decode ito, lumabas na ang mensahe ay isang utos, patayin ang deputy mayor na kasabwat ng alien na gobyerno. Inutusan ni Patrick ang isang batang si Robert upang ipakalat ang mensahe gamit ang isang classified ad sa isang pahayagan. Ang taong magpapakalat nito ay si Charles, na nagtatrabaho sa isang magazine company. Nang lumabas ang ad na may simbolo ng Phoenix sa pahayagan, nagtipon-tipon ang mga miyembro ng grupo mula sa iba't ibang lugar. Mula roon, nagtungo sila sa isang lihim na lugar kung saan tinatanggal ang mga implant sa leeg ng mga tao, isang mapanganib na operasyon na isinasagawa ng isang lalaking nagngangalang Horizon. Samantala, nakipagkita si Patrick sa isang lalaking may dalang mga lumang implant. Ang mga ito ay ginagamit upang makagawa ng mga pekeng identidad para sa mga miyembro ng Phoenix, na gagamitin nila sa isang malaking event, ang Unity Celebration sa isang stadium. Naroon ang deputy mayor at ang mga alien. Sa sumunod na eksena, isang pari ang lumabas mula sa isang lihim na lagusan sa ilalim ng simbahan. Palihim siyang nakipagkita kay Rafe. Matapos nito, nagtungo sila sa isang bahay upang gumawa ng isang transaksyon. May ibinigay ang pari, isang alien creature na may D N A na maaaring gawing isang makapangyarihang sandata. Ang kakayahan nito ay mag-camouflage, kaya hindi ito mahahagip ng kahit anong scanner. Maingat na kinabitan ni Patrick ng bomba ang alien D N A at matagumpay itong ginawang sandata. Isa itong uri ng bomba na maa-activate sa pamamagitan ng dalawang tapik, at may animnapung segundo lang si Rafe upang makatakas bago sumabog. Nang dumating ang araw ng Unity Celebration, nagtipon-tipon ang mga miyembro ng Phoenix. Isa-isa nilang nilunok ang mga pekeng implant upang makapasok sa stadium gamit ang ibang pagkakakilanlan. Nagsimula ang misyon na may matinding tensyon, habang si Rafe naman ay nagpanggap bilang isang security guard sa loob. Nagsimula ang opening ceremony, masaya ang lahat. Ang mga tao ay nagdiwang sa pagdating ng mga alien, habang tumutugtog ang isang awitin. Samantala, sa backstage, sinubukan ni Rafe na makalapit sa deputy mayor na sasalubungin ang mga alien. Sa tulong ni Daniel, matagumpay niyang na-activate ang D N A weapon sa damit ng deputy mayor. Nang tuluyan ng humarap ang deputy mayor sa mga alien, isang malakas na pagsabog ang naganap. Nagkagulo ang buong stadium, tumakbo sa iba't ibang direksyon ang mga tao, habang nagsimula namang maghanap ng mga kaina-hinalang individual ang mga pulis at drone. Sa gitna ng kaguluhan, tinamaan ng bala ang pari na naging dahilan upang tuluyan siyang mawalan ng buhay. Dahil hindi naligtas ang sitwasyon, nagpasya si Rafe na tumakbo papunta sa basement. Ngunit sa kanyang kamalasan, may isang alien na naruroon at agad siyang inatake. Sa kabila ng matinding peligro, dumating si Daniel upang iligtas siya. Matagumpay silang nakatakas, at sa kabila ng pagkawala ng pari, natuwa ang lahat na naging maayos ang kanilang misyon. Samantala, nagising si Gabriel mula sa kanyang pinagtataguan. Dali-dali siyang tumakbo palabas upang hanapin ang barko na natagpuan ni Jurgis. Subalit, nadismaya siya nang makita niyang sinunog na ito. Gayunpaman, kailangan pa rin niyang makarating sa lake house ngayong gabi, alinsunod sa utos ni Rafe. Litong-lito si Gabriel, wala nang natira, at hindi rin niya alam kung nasaan si Jurgis. Bigla niyang naalala ang mga armas na itinago ni Uris At agad na umalis upang puntahan ito. Dahil sa kaguluhan noong gabing iyon, nagdesisyon ang mga alien na tawagin ang kanilang mga hunters mula sa ibang planeta upang lipulin ang lahat ng rebelde. Samantala, si William ay patuloy na nakikiusap sa commissioner na si Ego na bigyan siya ng pagkakataong isiwalat ang grupong Phoenix. Ngunit, tumanggi ang commissioner at sa halip ay inutusan si William na ipaubaya na lang ang lahat ng patakaran sa mga alien upang maiwasan ang mas malalang kaguluhan. Dahil sa matinding pagkadismaya, nagtungo si William sa bahay ng kanyang kasintahan na si Priscilla, isang sex worker. Dito niya ipinagtapat na hindi na niya ito kayang protektahan. Ngunit, may isang lihim na matagal nang itinago si Priscilla, hindi siya isang ordinaryong sex worker kundi isang miyembro ng Phoenix. Ipinagtatanggol siya ni William dahil sa kanyang pagmamahal dito. Kinagabihan, nagsagawa ng malawakang paghahanap ang gobyerno upang mahuli si Gabriel. Si Jurgis, na nasa panganib na rin, ay tinanong tungkol sa kinaroroonan ni Gabriel. At sa di inaasahang pagkakataon, biglang lumitaw si Gabriel na may dalang banta. Gayunpaman, naputol ang kanyang galaw nang matuklasan niyang naroon din si William. Pagsapit ng umaga, nagsimulang mawalan ng bisa ang mga peking implant na ginamit ni Rafe at ng kanyang mga kasama, dahil isang gabi lamang ang itinatagal ng mga ito. Samantala, bumaba na sa lupa ang mga hunters upang tugisin ang mga rebelde. Nataranta si William at nais niyang siya mismo ang humuli kay Rafe. Sa isang bus terminal, sina Rafe, Daniel, at Anita ay nakaupo na sa loob ng kani-kanilang bus, handa nang umalis. Ngunit, dumating ang mga hunters at isa-isang sinuri ang mga pasahero upang malaman kung sino ang may tunay na implant. Sa kasamaang palad, na-detect na patay na ang implant ni Daniel. Dahil dito, napilitan siyang inumin ang suicide pill na naipamahagi na dati, sapagkat bawal mahuli ng buhay ang sinumang miyembro ng Phoenix. Samantala, sina Rafe at Anita ay nanatiling kalmado. Subalit, hindi na nakapagpigil si Anita at matapang na inatake ang mga hunters. Sa kasamaang palad, hindi siya nailigtas. Nagdulot ito ng kaguluhan sa loob ng bus na nagbigay ng pagkakataon kay Rafe upang makatakas. Ngunit sa labas, hinahabol na siya ng mga hunters. Sa kabila ng walang pag-asang sitwasyon, nagpasya si Rafe na inumin ang suicide pill, subalit hindi ito natuloy dahil binaril ni William ang kanyang kamay. Sa loob ng interrogation room, hinarap ni William si Gabriel upang hingan ng impormasyon tungkol sa Phoenix. Gayunpaman, tumanggi si Gabriel na magsalita dahil hindi naman talaga siya ganap na kasali sa grupo. Upang pilitin siya, dinala ni William si Gabriel sa silid kung saan pinahihirapan si Rafe. Nag-alok si William ng isang kasunduan, kung tutulong si Gabriel na ibunyag ang iba pang miyembro ng Phoenix, palalayain niya si Rafe. Naging matindi ang pagtatalo ng magkapatid. Mariing itinanggi ni Rafe ang kasunduan at hinimok si Gabriel na huwag magsalita.
Ngunit sa huli, hindi na kinaya ni Gabriel ang hirap na dinaranas ng kanyang kapatid, kaya't pumayag siya sa alok ni William. Bago umalis, binigyan ni William si Gabriel ng isang papel, isa ng nakahandang dahilan para sa kanyang pagbisita sa mga miyembro ng Phoenix. Agad na nagtungo si Gabriel kay Raul upang humingi ng tulong sa pagpapakilala sa lider ng grupo. Nang dumating sila sa tagwa ni Patrick, hiniling ni Gabriel na makausap ang pinuno ng Phoenix. Pinag-usapan ito nina Patrick at Charles, at matapos ang maikling pag-aalinlangan, pinayagan nilang makilala ni Gabriel ang lider. Hindi nila alam na lahat ng kilos ni Gabriel ay mahigpit na minamanmanan ni William, lahat ng impormasyon ay hawak na niya. Sa wakas, nang makarating sila sa kanilang destinasyon, isang nakakagulat na katotohanan ang lumabas, si Priscilla, ang kasintahan ni William, ang tunay na pinuno ng Phoenix. Si Priscilla ay hindi isang simpleng miyembro ng Phoenix, siya mismo ang tunay na pinuno ng buong kilusan. Ngunit hindi nagtagal, sumugod ang mga pulis sa kanilang tagwan, at sa kaguluhan, nabaril at napatay si Priscilla. Nang malaman ito ng iba pang miyembro ng Phoenix, agad nilang naunawaan ang kanilang kapalaran, hindi sila maaaring mahuli ng buhay. Kaya't bago pa sila mapasakamay ng gobyerno, pinili nilang wakasan ang kanilang sariling buhay. Sa loob ng silid ni Priscilla, natagpuan ni Cody ang isang spy cable na karaniwang ginagamit ng mga pulis. Sinundan niya ito, at nagtapos ito sa isang kwarto na may nakabukas na laptop. Habang nagtatrabaho sa ilalim ng mga makapangyarihang kalalakihan, lihim na nangalap si Priscilla ng mahahalagang impormasyon. Kinabukasan, naganap ang isang pulong kasama ang mga alien, kung saan si William ay humarap sa pamamagitan ng isang interpreter. Dito, inusisa si William tungkol sa mga pangyayari. Ipinahayag niya kung paano pinapatakbo ng Phoenix ang kanilang organisasyon, si Priscilla ang utak ng lahat, habang sina Patrick at Charles ang responsable sa pagpapalaganap ng impormasyon at iba pang operasyon. Samantala, si Gabriel ay itinuturing na isang collider na namuno sa mga pagsasagawa ng pag-atake kasama ang iba pang miyembro. Pagkatapos nito, isang recording ang pinatugtog, boses ito ng commissioner na si Igo habang nakikipag-usap kay Priscilla. Sa nasabing pag-uusap, minamaliit pa niya ang mga alien. Lumabas din ang boses ni William, ngunit kailangan pang siyasatin kung paano siya nasangkot. Mabilis na lumipat ang eksena kay Gabriel, na noon ay naglalakad sa paligid ng bahay ni Rua. Hindi nagtagal, lumitaw si William at iniabot sa kanya ang isang memory card. Bago siya umalis, sinabi rin ni William kay Gabriel na buhay pa ang kanyang kapatid na si Rafe, at ang kabiguan ng kanilang misyon ngayong araw ay bahagi lamang ng isang mas malawak na plano. Litong-lito, nagtungo si Gabriel sa kanyang pinagtatrabahuhan upang suriin ang laman ng memory card. Nang matapos ang pag-scan, lumabas ang isang lumang video ng isang pagtitipon, isang party noong buntis pa ang kanyang ina sa kanya. Lahat ng miyembro ng Phoenix ay naroon, kasama si William. Samantala, inihahanda na ni William ang kanyang sarili upang bumaba sa tirahan ng mga alien sa core ng mundo. Dahil naparusahan si Commissioner Igo, si William ngayon ang pumalit sa kanyang posisyon, may kakayahan na siyang makipag-usap at bumisita sa kuta ng mga dayuhan. Ngunit lingid sa kaalaman ng iba, may ibang plano si William. Ang kanyang paglalakbay patungo sa pugad ng mga alien ay hindi para makipagkasundo, ito ay upang isakatuparan ang isang matinding sakripisyo. Bitbit niya ang isang alien D N A bomb katulad ng ginamit ni Rafe noon. At nang maisagawa ang pagsabog, nagsimula nang lumaganap ang mga rebolusyon sa iba't ibang malalaking lungsod sa buong mundo. At dito nagtatapos ang pelikula. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.